Hello guys, magandang tanghali po. Ngayon, pakakainin natin ng tanghalian itong ating mga alagang isda. Tatawagin ko muna sila. Kalampagin natin yung lata, ay yung ano, plastic. Ayan na guys, nagsilapit na sila. Kain na kayo. May mga parating pa. Kailangan na tirhan natin yung mga parating. Meron mga parating pa yun, oh. Kasi yung alon. Yan po. Isang buwan at 3 araw na mula nung pinakawalan ko na, nung binili ko yung fingerlings na to. Bali po umabot ng 80,000 itong fingerlings na binili ko. Meron din dito. Ayan.
Pati yung mga tanim namin talong at saka sili na lubog sa tubig. Hindi naman lingid sa inyo na talagang malakas yung ulan nung nakaraang buwan. Kaya yung mga talong namin, oh. Yan, sa mga talong at saka sili na yan, meron pang mga isda. Pag nakagawa na ako ng balsa, gusto ko sa bandang gitna ko na sila pakakainin para hindi sila masikip dito. Kasi masikip dito.
Bali, tatlong beses ko lang silang pinapakain habang maliliit pa sila. Pero pag malalaki na, gagawin ko umaga tsaka hapon ko na lang pakakainin. Ginagawa ko lang itong ano, 3 times a day para lumaki sila kagad. Ayan, tingnan nyo, mahigit na isang buwan pa lang. Pero mahigit lampas ng 2 finger. Mamayang hapon, pupunta ako dun sa dulo kasi naglagay kami ng overflow para sakaling umulan ng malakas, merong lalabasin yung tubig. Tapos nilagyan namin ng net, yung bunganga ng PVC na 6 inches diameter, dalawa po. Kaya mamayang hapon maglalagay ako ng sandbag. Kahit na ako lang mag-isa. Habang walang ginagawa. Ngayon ito ang kay gandang pagmasdan itong aking mga alagang tilapia. Ayan o. Bali po umabot ng 80,000 itong fingerlings na to. 80,000 pieces. Kasi po nung nauna, mahigit na 20. Tapos yung huli, mahigit na 50,000. Actually, doon po sa kubo na yon, ayan, andun po talaga yung aking palaisdaan, yung pinahukay ko. Meron din akong patubig doon. Naglagay din ako ng PVC para nakatutok doon sa mismong palaisdaan. Ang area ng palaisdaan na pinahukay ko doon, almost 2,000 square meter. Kaya lang, nung umulan, ito nga ang nangyari. Ito po, hindi nyo na itatanong, meron akong, nagsabog ako ng palay dito. Yan, yung tubigan na yan. Palayan po yan. Hanggang doon. Oh. Ngayon, ito, inabot ng ano, pati yung mga mangga ko, yan yung mga natutuyo na. Ayan, binili ko, tig 1,500, ilang piraso yan. Apat doon, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ayun po yung dalawang natira sa taas. Yan na lang bukod tanging hindi inabot ng tubig.
Kaya sayang. Kung sa taas ko naman itatanim, naisip ko, mahirapan ako magdilig nung bago pa sila. Kaya dito sa bandang ibaba, dito ko tinanim, hindi ko sukat akalain. Kasi po nung bago ako magsabog ng sabog tanim na palay, tuyo-tuyo ito kasi yung traktora namin, pinarostrilyo ko, tuyo-tuyo ito. Kaya akalain ko bang aabutin pa yung aking mga mangga. Pagkatapos yung aking mga mangga na yan, tinabunan ko ng mahigit 2 feet ang taas para hindi abutin ng tubig sana. Eh, kaso wala rin. Inabutan ng tubig. Ayan o, naglalaro sila. Ayan, dami oh. Ayan, ang dami sila. Ayan, humihingi pa ng ano, dagdag. Mamayang hapon naman. Mainit dyan. Umalis kayo dyan. Alis kayo dyan. Mainit, mainit ang tubig dyan. Doon kayo sa malalim. Ang kagandahan lang dito, kaya dinamihan ko na yung binili kong fingerlings. Sayang po kasi yung tubig, yung panahon. Kasi pagdating ng summer, matutuyo po itong lugar na to. So, pwede nang magsabog uli ng palay o magtanim ng palay. Kaya lang ito, total, nagkatubig na, lubog na sa tubig. Kaya naisipan kong lagyan ng additional na 50,000 mahigit na fingerlings. Sayang po yung tubig at saka yung panahon. Within 4 months, makaka-harvest ka naman dito. Basta huwag mo lang pabayaan sa pagkain. Kaya ewan ko kung saan ako kukuha ng pagkain pa nila pag malakas nang kumain. Kasi sa totoo lang, hindi po nakabudget itong aking project na to. Kumbaga sa ano, nag-take risk lang ako. Kung hindi ka naman susugal, hindi ka mananalo. Yun nga, pag nag-take risk ka, kailangan na may kaakibat, matatalo at mananalo. Sana sa side kong ito, Ako naman ang mananalo. Kaya salamat po in advance. Isama niyo ako sa inyong mga prayers. Sana mapagtagumpayan ko itong aking proyekto na to. In God's name, in Jesus' name, Amen. Ito po, andito na ako sa aking munting dampa, sa mga ilalim ng mga mangga. Titignan ko muna yung ano, yung aking apple. Apple ng Pilipinas. Alam niyo naman kung ano yun. Mga apple ng Pilipinas. Yung maraming vitamin C na berde ang kulay. Ayan po. Ang daming bunga. Wala pang ganong hinog. Hitik sa bunga. Kaya lang, mga ano pa, bubot la po, bubot pa. Masarap ito sa ano, bulanglang. Ayan o, bulanglang. Yung tuyo, bulanglang mo. Sarap sa bayabas na to kasi ayun yung isa oh. Ayun, hinog yun. Yung isa, mamaya kukunin ko yun. Ay, close up natin. Where are you? Ayan. Ayan, hinog yung isa. Bali, dalawa yung kubo ko. Yung isa. Katapos, ang aking mga mangga. Ayan, meron kamyas. Meron ako swimming pool, kaya lang hindi ko na pinapatubigan kasi wala nang naliligo, wala yung mga apo ko dito. Lahat nasa ibang lugar. Yung pagkain ng aking mga tilapia, ayan. Naku, may bantay. Ito, laki ng bantay. Si Putot. Walang buntot. Tingnan ko nga yung buntot mo. Ah, oo nga, pinapakita. Ayan po yung pagkain ng aking mga tilapia. Yan po, yung limang sako na yan ay pre-starter. Yung maliliit ang butil. Pero may halo pa. Ayan. Ito po ay may halong primas ito. Ang oras po ngayon ay alas 12:20 ng tanghaling tapat. So, oras na po ng tanghalian. Kain na po tayo. Ang ulam ko ay ginisang sitaw sa Tawag dito, niyog, gata. Tsaka may kasamang isda na tulingan. Ayan, pritong tulingan. Po guys, kain na tayo. Sa mga kaibigan dyan, sa mga hindi namin nakikita, kain na po tayo. Lord God, salamat po sa inyong walang sawang pagkakaloob ng pagkain sa amin. Sana po hindi lang ako ang binigyan nyo ng pagkain. Sana gayon din yung mga taong hindi pa kumakain sa oras na to. Lalong-lalo na po yung mga walang pambiling pagkain, walang makakain, mga pulubi. Sana po bigyan nyo sila ng makakain. Dahil naniniwala po ako na walang imposible, imposible sa inyo. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Guys, ito, ang oras ngayon ay almost 4:30 na. Dapat mamayang alas 5 pa kakainin. Kaya kaso, ito, maliswas na lang. Humingi na ng pagkain. Ayan, oh. Ayan sila, oh. Ayan. <laughs> Humingi na ng pagkain. Tatawagin ko muna bago ko pakainin. Ito po yung pantawag ko sa kanila. Para yung nasa malayo, papunta rito. Hindi nila alam gagawin. Ayun, dami. Nakakatawa tignan. Dali lang. Tawagan natin yung mga kasama nyo para sabay-sabay kayong maghapunan. Ayan. Dali, isa-set ko muna yung video, ha. Ayan. Yan. Okay. Let's do it. Okay, kain na. Kain na. Kain na.
Ayan, oh. Nakakatawa sila, no? Tingnan nyo, oh. Oh. Di magkakahumahog sa ano, sa pagkain. Hindi to. Nasa halos tabi na. Parang humihingi talaga ng pagkain. O, yan. Dito, oh, yan. Wala na, ubos na. Wala na. Bukas naman, ha?
Ba, meron pang parating. Patay. Hindi kayo natirhan. May parating pa, oh, ayan, oh. Ay, yung mga umaalon na yan. Dali, kukuha ko pa kayo ng ano, isang tabo. Ito, bibigyan ko kayo ng ano, purong starter. Yan. Puro na yan. Dali. Try muna natin. Ayan. <laughs> Talo na sila. Talo na. Para masanay sila sa ano, purong starter. Kasi pag naubos na yung pinaghalo kong fry mash, ito na ang papakain ko. Purong starter. Floating yan. Talo na sila, no? Ubos na kaagad nga dito. Oh. <laughs> Talo na sila. Talo na. Sige, talo, talo. Nakatanggal ng ano, ng pagod. Ayan po. Floating na to. Starter. Pre-starter. Pagkatapos po yun itong ano, isang buwan na pre-starter, shift ako sa starter. After 1 month nun, shift ako sa grower. Grower naman.
Nako, pumunta sa tabi. Kaya dapat talaga makagawa na ako ng balsa para diyan sa malawak. Doon ko sila pakakainin. Kasi dito, pupunta sa tabi yung ano, yung floating na fresh starter. Ayan, oh. Nahihirapan silang kumain. Pero sa gitna, bago tumabi, maubos nila. Kaya yan, pupunta na sa tabi yung ano, oh. Sayang, oh. Ayan, pupunta sa tabi. Ayun, ubos. Ubos na yung ano, pagkain nila. Sana nakakain lahat. Bukas naman, ha. Ayun po, guys. Napakain ko na ng para sa dinner nila. So hanggang sa muli. Maraming salamat sa panonood. Shout out po sa inyong lahat dyan. Mag-ingat po tayo. Muli, patnubayan nawa tayo ng Poong Maykapal. Sana po ingat tayo palagi. Kahit walang pera, basta walang may sakit sa ating pamilya. Yun po, maraming salamat. Jesus love us. Ito po ang inyong lingkod, Sadik Yakabud, Farmer Senior Citizen ng Pampanga. Ingat po tayo. God bless. Bye-bye. Hanggang sa muli.